Sa ating lahat. Yung mga bisita natin, mga espiritu, magandang araw sa inyo. Sa pagpatuloy po ng ating pag-aral sa gabi ito, ikalawang linggo ng taong 2025, ano po? Siguro ating naranasan ng mga nakaraang taon at ating nadama, sabi nga, mga bagay-bagay na nakakalugod sa Diyos at naging kaaya-aya sa atin. Ibig sabihin, naramdaman natin at naramdaman din natin yung mga bagay-bagay na hindi maganda na naganap sa atin. Kaya sa hinaharap pong ito, siguro, ibabalik natin ito sa nakaraan. Alin ba ang dadalhin natin sa taong ito? At alin ang iwan natin sa taong ito? Kaya dalawang klase po yan. Siyempre, dalawang mabuti at masama. Pag sa Diyos, tayo, pipilitin natin masunod ang mabuti na itinuturo sa atin ng Panginoon. Kaya ang kasama, yung masama, alam natin ang paraan kung paano hindi na tayo madadala sa masama. Sabi nga, huwag natin bigyan daan ng diablo. Kaya sa hinaharap po natin ito, balik ulit tayo sa pagkinig, balik ulit sa pag-aral, at balik ulit kung paano natin isasagawa ang ating mga pinatuturuan. Dito po sa Ebanghelyo ito sa gabi ito, dito sa dalawa, napakahalaga po rito. Pag dito sa una, ito po ay lagi na itong binubuksan sa atin, ano, itong tungkol po kay Nicodemo. Kasi bibihira po sa mga tao na matatalino na ang parang humingi ng payo doon sa isang walang alam ang ating Panginoon. Kasi ng panahon yun, hindi po pinahalagahan ang ating Panginoon Kristo sa kabila ng mga kababalaghan ginawa niya. Marami siyang pinagaling, marami kababalaghan. Subalit si Nicodemo, dahil siya ay isang lingkod ng mga kautusan ni Moises, hindi na sa isip niya na kailangan niya ang maunawaan ang tungkol kay Jesus. Kaya siya lumapit. Kaya dito nabuksan sa naging kasaysayan ni Nicodemo doon sa mga tao na sana, sabi mga born again Christian, ano po, mga binago na. Ngayon yung mga binago naman, naging iba, ano po, naging iba na ang mga bunga ang minsan. Pag sabi ni Espiritu, Espiritu Santo, yan ay kapangyarihan. Nadadama, yung sabi ng iba. Ang iba naman, Ang Espiritu, iba yung kapangyarihan ng Diyos at iba rin po yung mga aliw, ano, yung umaaliw at magtuturo. Kaya dalawa po ito. Kaya sa gabi ito, ano po ba ang napakahalaga sa pagbabago ng isang katulad ito? Nicodemus sabi nga, dapat ang tao ipanganak na bago. Ngayon, maging sa mga tao na nakaranas na ng magandang araw, kaya meron pa rin babaguhin. Meron pa rin itong babaguhin diyan. Kasi sabi nga, huwag natin sabihin na tayo ay perfect na ano po. Meron pa rin po ang kahinaan ng tao. Yun po ang pipilitin natin maunawa na tayo ay meron pa rin pong kahinaan. Ano, lalo na kung ano nangyari sa atin, sa ating sarili personal. Diba? Maliban na kung doon sa iba na ating nakikita ang ginagawa ng tao. Na minsan, meron tayong matutunan at may matutunan tayong kakabuti at may matutunan tayo na magpapahamak sa atin. Kaya dalawa po yan. Kaya itong lagi po sa atin na ipinanganak na bago, sabi ba sa kasulatan, ano, sabi, kung ikaw yan nalilimot sa sarili mo, humarap ka sa salamin, tingnan mo ang iyong sarili mula ulo hanggang paa. Tingnan natin, alin ba dito ang nakakalimot sa Diyos ko ba? Alin ba sa masangkap natin ang hindi pa rin perfect, ano po, na pwedeng mapahamak sa atin. Kung tingnan natin yan. At pag nasuri natin, yan dapat baguhin natin. Ano po, yan. Kasi sabi nga yung pinanganak, yung bagong binago na tayo, hindi lahat magiging bago kung hindi natin unang-una i-order yung ating sarili na dapat natin baguhin. Yan. Kasi minsan nangyayari, may pagtuturo tayo na magbago, pero sa ating sarili, pero isang bagay na hindi nababago. Yan, ano po. Yan, yung pride, ano, pagpapakumbaba. Kaya yung pagbabago, lalo na kung tayo nabago, dahil sa pagsampalataya natin sa Panginoon Kristo, ito na ang paraan na ipapamuhay na natin. Sapat hanggat hindi po natin nadadama ang tunay pag-ibig ng Diyos, kaya tayo marami nang alam, pag tayo hindi nagayda ng Espiritu Santo, hindi po natin magagampanan ang tunay na pagbabago. Gusto natin magbago, sabi ba, kung alin ang gusto mo, magiging Apostol Pablo po noon, sabi ng Apostol Pablo, kung alin niya gusto ko, ba't hindi ko magawa? At kung alin ang ayaw ko, ginagawa ko. Subalit yung masuri niya, yung palang kasalanan, naharap meron pa siya, nasa kanya pa. Yan. Kaya ganun po tayo. Habang mayroon pa rin po nasa puso natin na hinanakit, sabi nga yan. Kaya minsan, yung hindi natin gusto, nagagawa pa natin. Kaya yun po dapat sikapin natin, pag-aralan. Kaya sabi nga, huwag tayo, ako ay marunong na hindi. Kaya kinakailangan kung anong panawagan sa atin ng Panginoon na dapat ang pagtitipon, huwag natin pabayaan. Yan po ang napakahalaga. Dapat naroon tayo sa pagtitipon, lalo na sa pag-aaral sa salita ng Diyos, sa pakikinig.
Yun ang pagkinig. Kaya dito sa unang ito, ang pagbabago, ito ang napakahalaga. Ako niya Kristiyano na. Ang isang Kristiyano, sumusunod po sa utos ni Kristo. Pero kung nasa ating Kristiyano, hindi naman susunod si Kristo, hindi po tayo Kristiyano. Yan. Kasi ang pagpaniwala ng mga tao na pag nakilala sa Diyos ako niya Kristiyano, ang tunay na Kristiyano, sumusunod sa utos ni Kristo. Yan. Paano malaman susunod? Siyempre ginagawa na niya. Hindi lang pinapakinig. Ha? Kundi talaga pipilitin na gumawa. Ano paggawa? Yan, babaguhin ang buhay mo. Kung noon eh, parang kulang tayo sa pagbigay ng mga bagay na kailangan ng ating pamilya, kailangan pilit natin na magampanan natin ang ating tungkulin sa pamilya. Kung tayo nagkulang sa mga magulang, kinakailangan yan po ay ating tatakpan yan, mga magulang yan. Yan po sabi nga na, yan ang matitigil. Kasi maraming tao na minsan, kung alin napakababa, hindi natin nakikita kung saan tayo mahina. Akala tayo ay mataas na. Kaya dapat mabago na ang ating attitude. Kaya sa ng ating mga pagdalo, sa mga pagtitipon, lalo na sa ganitong mga pagsamba, pagpasalamat, ito po ay makakatulong po sa atin kung paano ang ating pagbabago, ito po ay ating magagampanan na. Pero sabi nito, maliban na panganak sa tubig at sa Espiritu. Yan po ay naging isang mga paraan, ano, sabi na una. Para yan makalapit sa Diyos na una, dapat tumanggap ng bautismo sa tubig. Kaya ito ang tubig sa Espiritu. Sabi nga niya po, ang pinanganak sa tubig, siyempre, ang pinagsalaman lamang ng sa Espiritu naman. Pero sabi ko sa tubig, dapat ang tubig yan po isang panglilinis yan. Pagsisisi yan, makikilala mo ang paghuhugas. Ngayon, kung hindi natin na bibigyan ng buhay ang paglinis sa sarili natin, yan po nangyayari na minsan na pagamat tayo tumanggap na ng mataas, tumanggap na ng bautismo sa Espiritu, subalit yung pagpakababa, pagsisisi, paglinis ng sarili, minsan ay nakakalimutan na natin. Nakikita natin yung dumi ng ating kapwa, yung ating sariling dumi, hindi natin nakikita. Kaya napakahalaga po yan na ang paglilinis. Kaya ang tubig, as pinanganak sa maliban na sa tubig at sa Espiritu, ito po yan. Sa Espiritu naman, tumanggap na tayo ng isang pangako, isang tandaan niya. Upang anumang bagay, makilala natin kung anong Espiritu na kalooban ng Diyos sa bawat ka. Ang Espiritu Santo, kailangan po natin yan. Pero para natin madama, Pilitin natin na maunawaan. At kailangan daanan din natin, madaanan natin ang pagbabago sa buhay. Sabi nga, pagtalikod sa kasalanan, pagsisisi sa kasalanan. Hanggat hindi po natin napagsisihan ng kasalanan, hindi po natin madadama ang patawad ng Diyos. Yan. Kaya minsan, marami tayong hinihingi, hindi natin nakakamit. Bakit? Sapagkat hindi natin nabibigyan, hindi natin nabibigay sa Diyos kung anong hinihingi sa atin, ang magbago ng ugali. Bago. Kaya pag sabing bago na, handa na tayo sumunod, gaganap na tayo, at isasagawa natin ang isang bagay. Magpapakababa tayo. Kung kailan tayo tinataas ng kaalaman ng Diyos, dapat lalo naman tayo magpapakababa sa ating mga kapwa. Kaya ito pong pagbago, napakalaking bagay po yun. Kaya pag sabi born again, kinakailangan na mahayag sa bansa din ang nagbago. Kaya maging sa mga magulang, tuwang-tuwa ang mga anak ko na magulang na talagang mabait. Kaya, mga magulang naman, tuwang-tuwa pag nakita kanyang anak, masunurin sa magulang, tuwang-tuwa ang magulang. Pero pag ang magulang nakita kanyang anak masuwain, siyempre, malungkot ang magulang. Ganyan din po ang Diyos. Kaya sabi, dahil binago na, din sa ating pagsasampalataya kay Kristo, kinakailangan pamuhay natin. Hindi natin lang, sabi, dapat maging tapat ang ating pananatapat ng Diyos. Huwag natin bigyan na sabi na, niya saka na, o sa aga na, o sa susunod na po. Sabi, kung kay panyo niya, niya na. Kung kay sa aga, sa aga na. Yan. Yan ang dapat maging panindugan. Minsan ang taon talagang binago na kita ni Kristo sa iyang adal, na ipapamuhay ito na. Kaya yan po mga isa, ng Ebanghelyo. Kaya nga di pa ba, ano, kadakol po sa tuloy ako niya ay nagbago na ng iglesia na aniban. Ang problema, yung namulatan, na para bagang binabalewala na niya kung saan siya namulat. Dapat dadaan muna tayo, sabi nga na, tingnan muna natin kung saan tayo nagmula. Yung sa pag-aral, mag-umpisa pa sa grade 1, ano po, sa pinakamababang antas na pag-aral. Kailangan dadaan po tayo sa pinakamababa. Mayroon mang matalino, ay di po na niya kailangan ng dadaan pa sa mababa taas, hindi po. Hindi yan gusto ng Diyos. Kailangan, kung tayo lalapit sa Panginoon, sabi niya, dapat magpakababa tayo, tanggapin natin na tayo ang tao na nangangailangan ng tulong ng Diyos. Magpakababa. Kaya, kung tayo binago na, ipapamuhay na po natin. Ang lahat ng programa ng Panginoon, dapat susundin na po natin yan. Yan. Yan po ang napakahalaga po dyan. Kaya dito po sa ikalawang ebanghelyo tungkol dito naman sa Mateo. Ito ay tungkol po sa isang matalino, ano, halimbawa. Matalinong tao. Ano po?
At yung, sabi nga yung mangma, sabi nga ano. Ito yung halimbawa po ito tungkol doon sa isang pagtatayo ng building o bahay. Pero ito, itong ilagay natin sa ito ay mapatapit tungkol sa ating pananampalataya. Ito tungkol sa pananampalataya. Dapat matibay ang ating pundasyon. Nakasalig sa ano, pundasyon sa konkreto, pundasyon sa bato. Kasi kung mahina ang ating pananampalataya, yung sabi na dumaan ang hangin, babagsak ka. Pero kung matibay, matigas sa pundasyon, hindi po ganito. Bakit? Sapagkat ang ating pundasyon ay si Kristo. Sabi nga si Kristo. Siya ang pundasyon. Hindi, wala tayong ibang dapat gamitin sa salita ang salita ni Kristo. Kautusan ni Kristo, yan. Aral ni Kristo, yan ang ating pundasyon sa ating pananampalataya. Pag yan ang pundasyon natin ay ang salita ni Kristo, utos ni Kristo, tiyak po, hindi tayo babagsak yan. Pero pag wala sa atin ang salita ni Kristo, kahit anong alam natin, tayo pa'y babagsak. Kasi ang papasok sa ibang salita, salita na hindi ukol sa ikabubuti, hindi ukol sa ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya napakahalaga po ang isang pundasyon. Ano po? Sabi ba nga, yung nakikinig dito po sa dito sa 24 ng 7, kaya't ang bawat dumirinig ng aking salitang ito at ginaganap ay matutulad siyang taong matalino. Itinayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Ibig sabihin, dumidinig ng salita at ginaganap. Yan. Kaya minsan sabi ba nga, marami ang nakikinig, wala namang hangarin na gumanap. Yun, sabi sa Bicol, gusto sumatangog, pero ano man magibo kung magutom. Kaya sabi ba, ang pananampalataya patay niya, ganda ng pagtubod na dahil magibo. Kaya sabi, ang nadadangog, ang nakikinig, dapat ginaganap, gumagawa. Yan. Pag ang nakikinig ay gumagawa, yan ay isa ng matalino na ang kanyang pananampalataya, kailanman ay talagang matibay na at yan ay nakatindig na sa ibabaw ng bato, ng batong yan walang iba kundi ang salita ni Kristo. Kaya yan po ang dapat na huwag mawala sa atin. Ngunit, pero minsan po kung mabagsak ang ating pananampalataya dahil sa ano, minsan hindi natin naasahan, ang kala natin nakakinig tayo, yung pala may dadaan sa atin na mabigat na problema, pagsubok. Kaya dapat, kung nararamdaman natin at alam natin na matatag ng ating pananampalataya, dapat isipin natin na huwag tayong masyado magtitiwala sa Diyos. Kundi ano, ang pagtitiwala dapat sa Diyos lang tayo magtiwala. Tapat? Kung tapat tayo, sabi ko ang Diyos ay banal, dapat tayo naman ay kikilos na may kabanalan na. Huwag na masingitan ng mga bagay na hindi nakatulong sa Diyos. Minsan, tumalikod sa atin ang para bang yung may tayong panghinayang minsan.
Pag tayo nakagawa na minsan, ay, parang nanghinayang. Minsan naman, nagsisisi tayo minsan. At minsan naman nagsasawa. Sabi sa mga kasulatan, sa ibang parte, huwag tayo magsawa sa paggawa ng mabuti. Sapagkat darating ang panahon, kayo mag-aani kung hindi kayo magsasawa. Kaya minsan, abay, hindi tayo nagtagumpay, nagsawa tayo. Na, idadahilan ng iba. Paulit-ulit na lang ito, paulit-ulit na lang ito, ginagawa sa akin. Kung alam natin, ano pong sabi ng Apostol Pedro na lumapit sa Panginoon, "Panginoon, ilang beses ko ba patatawarin ang aking kapatid? Pito po ba?" Ay sa ating mga tao, sa una lang, ikalawa, ikatatlo, nagreklamo na. Oh, nagreklamo na. Ay, paulit-ulit lang niya. Ginagawa na naman. Ay, si putang pito, pito pa agad, pito. Oh, kasi ng pito. Ang sabi ng Panginoon, "Hindi, hindi pito. Pito po at pito." Ibig sabihin, dapat huwag tayong magsawa. Kaya tama ba ang sabi niya? Mas natin man nangyari sa kapaligiran, obserba natin. May mga kapatid tayo na nakita natin yung mga paghirap sa pagsunod. Ano ang naging bunga? Ano ang naging bunga? Kami sa nangyari rin sa atin baga, diba? Tulad po natin, oh, sa Paul Pangalawa, nilagay po tayo sa sarili. Naranasan ko po noon na dapat pala talaga huwag kang magsasawa. Huwag kang magsasawa talaga. Kahit mabigat na mabigat ang pagsubok, huwag tayong magpapadaig sa pagsubok. Tuloy-tuloy lang. Kung may lumapit, meron tayo, huwag tayong sasabihin wala. Nakikita po yan ng Diyos. Alam ng Diyos kung tayo nagsisinungaling. Yan. Kaya sabi nga sa kasulatan, sabi, magpautang din naman kayo sa walang pambayad. Di ba? Ay kung negosyante, isa sa, ay, bakit na nagpapautang? Pag sa utang, bayad. Ay may batas po ang Diyos. Magbigay din doon sa wala. Magpautang din sa walang pambayad. Ay, yung pambagang batas ganyan. Kaya itong sabi niya, maging matalino po talaga. Tayo na nakikinig, dahil gusto natin matuto. Kaya tayo nag-aaral para tayo ay maging matalino. Kaya kapag ang talino nasa atin, huwag tayo magsasawa, sabi nga, sa mga bagay-bagay. Pero tandaan natin, may mabigat na pagsubok na tayo po ay susubukin. Kung ang Panginoon Jesucristo sinubok ng Diablo, nung siya'y mag-ayuno ng 40 araw, 40 gabi, siya sinubok tayo na tao natin, hindi pwedeng subukin. Di ba? Anong ginawa ng Diablo? Inofera ng Panginoon, inofera. Ano offer ng Diablo? Oh. Kung nakita mo yung mga Gaganda ipagkakaloob ko sa iyo yan. Sa Kanaan na yan. Inofiran siya. Ay tayo pa kaya tao, ay hindi opiran. Ay kung inofiran tayo, dapat handa po tayo kung sakali dumating sa atin, na inofiran tayo ng ating kaaway, huwag tayong madadala. Minsan ang akala tayo, yung palang kaibigan, yung pala ang ginamit ng Diablo na maging kaaway natin. Kaya suriin po natin. Hindi lahat ng tao, sabi nga pa, maliban lang doon sa talagang sa ating kung tayo tapat sa Diyos, tapat tayo sa ating mamahal sa buhay, alam natin. Pag tayo naging tapat, alam natin ang katapatan niya ay walang iba ang Diyos. Pero pag tayo hindi naging tapat, siyempre, napakahalaga po ba ang salitang tapat, ano? Tapat, totoo. Yan. Dapat po mahaluan ng mga sa mga pag-alinlangan, yan, sabi, pagdududa. Yan po ang tama na pananampalataya. Dapat maging matalino na tayo. Kaya ang ating pananampalataya, ang pundasyon, nakatindig tayo sa isang pundasyon na walang iba si Kristo. Dahil na ang pundasyon natin si Kristo, ang kanyang salita at aral, yan ay ating isa sa buhay. Sabi niya, yan, hindi natin kailangan ng ano pa kundi sabi natin, mangyayari ang kalooban niya. Kung tayo humingi sa Diyos, isasabihin natin, mangyari ang lugod ang kalooban ng Panginoon. Hindi natin siya pwedeng diktahan na po. Sabi nga, dahil sabi ng Panginoon, inisipan lang niya ninyo, alam na ng Ama nasa langit. Hindi po ang pangako sa atin ng Diyos. Inisipan lang natin, kaya hindi na kailangan sabihin pa natin isa-isa. Sapagkat nakikita niya sa ating puso, tunay na tayo umibig sa Kanya, sabi ni Jesus, kung kayo umibig sa akin, susundin naman ninyo ang aking utos. Kaya pumunta ang nagpatil, ang nagbigay sa atin ng talino ay ang Panginoon. Dahil sinabi niya, mag-aaral tayo sa Kanya, mapalad po tayo. Kaya sa panahon po ito, hanggang sa darating na panahon, huwag po tayo magsawa sa paggawa ng mabuti. Sapagkat dadating ang panahon, tayo po ay mag-aani. Kaya mga kapatid, dahil po sa mga bagay na yan, tayo po ay tuturuan ng Panginoon. Itong ating pag-aral sa kanyang salita, patuloy po ito. Patuloy. Hindi tayo pwede magsawa. Hindi tayo pwede magsawa sa pakikinig, hindi tayo pwede magsawa sa pagdalo, kundi lahat, ipapamuhay natin ang lahat ng bagay na pinag-uutos sa atin ng Panginoon. Kaya mga kapatid po dyan, hindi na po natin pagkahabaan, basta napakahalaga tayo napabilang sa mga binago na ng Diyos, sa mga ng Panginoon Kristo, alam na natin ang pagbabago, sabi nga, kinakailangan kung tayo nabuhay sa laman, ba't mayroong Espiritu na pinagkaloob sa atin kaya dapat maramdaman natin ang bunga ng Espiritu. Kaya dito po sa Galatia, ano sabi po sa Galatia 5:22?
Ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig. Yun po, napakalaga po yan. 70 sa 20, sabi sa 22, datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinungod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil. Laban sa gayong bagay ay wala ng kautusan. Wala na po. Sapat ang bunga po ng Espiritu na nag-iibay natin, yan po ito ng una, yung pag-ibig. Pag-ibig na mula sa Diyos. Hindi pag-ibig na mula sa sanlibutan. Yung pag-ibig niya, yun po ang nagpapalakas sa atin. Parang ating pananampalataya, sabi nga, dapat maging tapat tayo doon sa tumawag sa atin. Sabi nga, kung siya'y banal, sikapin naman natin na tayo kumilos na sa kabanalan, sa matuwid na pamumuhay. Sabi ba, ipamuhay ninyo ang mabuting balita. Ang mabuting balita, walang iba kundi ang mga aral at turo ng ating Panginoon Kristo. Yan po ang ating pundasyon, tinitindigan. Kaya sabi nga, dita, yung bagay nasa atin na, ang talino na mula sa Diyos, yan na po ang limited. Kaya kung tayo magtayo, punta doon sa mangmang. Para bang yung nung una, nung wala pa tayong alam, sige lang tayo, sige, hindi natin sigurado. Pero ngayon, kung tayo may talino, alam na natin. Kung tayo lalakad, alam natin kung saan tayo dadaan. Alam natin kung saan tayo paroon. Alam natin kung ano ang huli na pangako ng sa atin, buhay na walang hanggan. Huwag natin na isipin na buhay na parusa. Buhay pa na buhay sa matuwid, sabi, ang mata ng Panginoon nasa mga matuwid. Yan, sa mga awit. Yan. Kaya mapalad po tayo na sa panahon ito hanggang sa ngayon ito, patuloy po natin na papahalagahan ang pagtitipon, lalo na po ang pagsamba. At ang tapat na panalangin natin ang ating mga kapatid na mga nahihina na. At sabi sa ang taong matuwid, dinidinig ng Diyos. At ang kapatid mahina. Sapat sa faith na natin, tayo ay nakakabahagi, lalo na sa atin na mga nangailangan. Sabi nga, mayroon tayong gagampanan. Sabi ko na, may una-una ang Diyos, sarili natin, at ang ikatlo ay ang ating kapwa, paglingkod sa kapwa, kawanggawa. Kaya dito mga kapatid ko, pasalamat po tayo ngayong gabi po ito sa atin ang mapayapang pamumuhay, ang pag-ibig ng Diyos, yan po ang sabi nga na iiral sa atin. Ipapamuhay niya ito ang tunay na pagkamuot, asin pagkahiring salamat, asin maraming pag-ito sa ating gabos.
Ang magsabi, siya ay kasama, kabanalan, sumasa kanya.
Magtiwala at sumampalataya at magpaakay sa Espiritu ng Ama. Pag-ibig niya ay ating nadama at mahigpit ang pananalig niya. Nagtiis siya ng hirap at nagpata, nagutom, puyat at madlang pagdurusa. Lahat ng hirap ay titiisin mo. Lahat.